Pinutol pero wala na po. Para isahan na lang, sabi ko kung sayang din pero wala tayong magagawa. Ang galing ni Nelnel ah. Pero magbebenta daw ito, medyo manipis pala yung bakal na eh. Manipis ba yun? Ay, isang magandang buhay ulit mga farmer. Ayan. Clear na. Ano na ang susunod na project? Mga alalay pala si Papa Yam ah. Ah, yung shoe rack. Yan, mamaya papakita ko pala. Ah, sa kabilang ano pala yon. Yung aking in-order na dowels. Ayan. Order na lang tayo. Sigurado pang maganda. Para hindi na rin mabisi mga boys. Siyempre hindi nila kabisado yan eh. Oh, ang ano, ang huwag. Uy! Nako, wala na yung saba. Hindi ko na nakita kung paano pinutol, pero wala na po. Para isahan na lang, sabi ko kung sayang din, pero wala tayong magagawa. Wala na ang saging na saba. Sayang din eh, kaya lang.
Na ano ko.
Kaya nga eh. Baka butasin ng semento niyan ha, tubo pa yan.
Tuloy ko eh.
Ang bigat nung ano, no?
<laughs>
Saan nyo linagay?
Sinabi na ng papayang po ay
Doon na ko eh.
Ah.
itang dumalang PVC yan. Kan dumalang PVC. Manalang na po na eh. Mama niyan po.
King lele o bandagin. Ibutad.
Butang niya po ang papaya. Balita po atagan niya ito.
Ah, may dadaan na tubo dito, Sal?
Opo kuya, yung water drain niya kuya.
Ah, yung nga, yung drain. Tama. Kailangan maano yun. Oh. Pwede siguro. <laughs> Pwede naman. Tsaka hindi naman magagamit ng ano. O kaya kay Dodong nyo ilaglag. Pakiusap nyo kay Dodong. Para mas mabilis, kay Dodong na lang, ano? Kabilang bakod, Papayam. Sa kabilang bakod po, para mabilis.
Biglang ano ah. Umaga, ang presko rito ah. Pag pinutol itong sangang ito, papangit, no? Kung puputulin to, malaking bagay din. Babawasan na lang. Kaya lang, nakaka ano to eh, obstruction to oh.
Ano yan? Head back.
Oo. Kailangan pala natin si Kongkong dito oh. Ang daming ititrim na patay na sanga, no? Maraming patay na sanga. Ito, oh, patay din po ito. Ayun, maraming patay na sanga dito sa ano. Doon, ayan.
Kaya lang nila ko kanyan da. Kanya bulok yan, mabubayan ka bulok.
Okay na ang bubong. Maliwalas na. Ang ano na lang dito is yung putik-putik. Putik-putik. Oh, wala na yung saging natin. Ano pa ba ang gagawin dito? Huwag ka mag-alala. Di ka puputulin. Ah, ito na yung ginagawa mo, Nel. Naman pala eh. Mabayat yan eh. Na. Mabigat. Mga gawa ni ano, Rizal. Shurak. Luwag oh. Busy palang welder natin ah. Yeye Bonel oh. Bumibira.
Tatlong, apat na tao ang mag-aangat nito pag inangat ito, no? Na. <laughs> Mabigat. <laughs> Ito lalagyan ng panel.
Precast na yata yan, ba?
Ha?
Semento.
Ah, oh, kasi mawawala na yan eh. Tibay na. Dos yung ano eh. Tapos, anong diskarte nito, Nel? Anong ilalagay niya sa flooring niyan? Ha? Ah, flat bar na. Pag ano, no? Okay. Ang ginagawa ni Des? Cabinet. <laughs> Saan daw ikakabit ito? Ah, doon.
Ewan ko.
Parang di nauubos yung bigas natin, ano? Lakas naman tayong kumain, ah.
Dami pa.
<laughs> Ha?
Ang dami pa.
Ano pala eh. Susunod natin gagawin yung ano na. Ay! Yung ano na. Yung sa perch. Tsaka yung ano. Mga pugad. Ganda ng dowels. Kita mo na ba?
Dito ko lang.
Ganda yan.
Ad, para doon ka.
Oo. Oo. Yan yung gagawin nyo dapat. Pero sabi ko, bili na lang tayo. Ito, oh. Kaganda. Katali si Max, ah. <laughs> Ayan, oh. Tingnan nyo naman mga ka-farmer. Malinis talaga ito. Dowels. Ito na yun. Okay na to. Tibay naman kung 4 sa pintuan. So, mga 2 inches ang gap. Pwede na yan. So, minessage ko na yung nag ano sa akin, yung gumawa. Sabi ko, wait lang po ng content. Kailangan ko lang maano yung sa mabilang kung ilan talaga kailangan para makapagpagawa na tayo. Abutin siguro mga 8,000 siguro. Mga ganun, more or less. Or mga 10. <laughs> Pero at least, di ba? Tipid tayo sa time. Tsaka mas maganda. Walang balita po kay Esong, Mapayam? May message ba?
Alanganin na yun.
Baka 2 linggo mo wala.
Hindi naman siguro.
Martes siguro na eh.
Baka pagkatapos ng...
Baka Martes. Pero anong balita sa kanya? Okay na.
Nung pinakita sa akin, na bumaba na yung ano, sabi niya, hindi na masyadong namamaga, kaya hindi ko maigalaw, sabi niya.
Ah. Nadali kasi ni Ulysses tong sangang ito eh, no? Kung pumantay sana, medyo mataas pa ito eh. Umiga lang eh. Ayun. Pag pinutol mo naman, sayang. Akala ko nasa fish pond si Kongkong. Papantayin na lang yata ito. Tatay Ruming, next week mag-grout na lang yan. Magkakaalaman na sa Lunes. Nasal, sino ang mananatili sa posisyon? <laughs> Dami yata ang konsehal na tumakbo, no?
Mami kuya?
Oo. Ilan tayo? 28. Ilan lang pong kukunin? 6. Ah, 7.
Wala na, tita ba sa mga gulo?
Ito na yung flat bar.
May isda ka na, Nel.
Pisyapin.
Manipis na pala yan.
Ito ba yung kagaya ng linagay sa kalapate, Nel?
Siguro, 316 yan eh.
1/4 yata yan doon. Parang mas manipis to.
Manipis nga to.
Dapat sininsin niya na lang yung tubo.
Babaluktot pa rin to.
Oo. Ilan po ang ang gap? Ay, ay, oh.
Halos yun, kulang sa 30 yan. 28.
30. Mga 12, no?
Na, ito lang pinabili ko eh. Sakto lang yung ano eh. Kulang pa rin sa ito yung
Pito na naman. Ayan, no? Ang galing ni Nel Nel, ah. Pero magbebenta daw ito. Medyo manipis pala yung bakal na eh. Manipis ba yung bakal? Okay na yan.
ano yan sa kay kanya, pwede sa kanya. Kanya mo ba pwede? Ano ba tayo na kanya?
Laki ng niluwag, oh. Pero mainit din ang hapon. Tatay Roming, ang tapos nito. Ah. Anong ginagawa mo, Sal? Drain na yan.
Ayan kuya.
<laughs> Ano lang yan?
Babas po doon.
Pachamba lang na ano to. Pachambang lababo. Kailangan gumawa tayo pala ng linya dito, no?
Saan po kuya?
Ito, bubuhayin tong anong ito, no? Yung linya na yan. Ang tubig.
Ah, opo. Bubuhayin po.
Oo.
Ayun yun eh.
Opo, yung pangdilig po yan ng ano, pag patakbo ako dito. Kailangan ko din naman kasi dito sa kulungan ng kalapate. Yan, oh. Patakbo tayo. Kaya lang nasira na ito. Kailangan ayusin.
Mga kupling niyan kuya.
Oo. Ayusin lang naman. Gawa pa ni Master Pogi yan eh. Okay. Ah, mukhang okay na pala yung kanilang ano. At least yung mga panglechon, dyan na mapupunta. Mga rekado.
Halos tapos na talaga tayo ah. Next project na mabigat-bigat, solar. <laughs> Ayan, giipunan syempre. Hindi pa nagbubulaklak yung ating ano dito ah. Mangga, magbubulaklak to. Magbibigay ito kahit konti kasi yung kabila nagbigay eh. So ito magbibigay din yan. Ayan oh, tuloy natin yung vlog kahapon. May clay pala. <laughs> Putol pala yung vlog ko kako. Sabi ko, ayan, tuloy na lang natin. Tama-tama, may shoutout po tayo. At medyo naipon na rin ano. Shoutout na lang tayo dito sa swing. So ayan oh, pakita ko lang po yung ating grass. Mukhang ano kaya ito. Parang namamatay yung iba pero tutubo pa rin naman. Hindi ko alam kung sa init ba talaga siya. Parang hindi niya rin po kaya yung sobrang init or lack of nutrients. Hindi natin alam eh. Kasi may yung sa malilim, kagaya nito oh. Kita nyo oh. Oh, taba. Ito, inanuhan lang ni Chucha yan. Pero ito, ang tataba nila. Ayan oh. Doon sa may lilim, ganun din. Pero yung nasa gitna, talaga pong ano, medyo nagba-brown. Pero hindi naman namamatay. Baka kailangan lang po ng dilig, no? Mayat maya siguro. Yung sprinkler pala man natin. Binubuksan ko sana, kaya ako napadilig eh. Binubuksan ko sana. Basag yung ano, siguro naapakan yan. Basag. Alam ko may mga extra pa niyan eh. Tapos yun dun, naharangan na ng <laughs> damo. Dito medyo makapal ang damo. Kailangan tiyagain paunti-unti. Sabi nga ni Kafarmer Dan Galang, sabi niya, Kafarmer, yung damo mo, baka nasobrang sa tubig. Sabi ko, hindi tol eh. Kasi yun doon sa may pinaghuhugasan, babad na babad yun eh. Bakit ang ganda? O ano to, malamang makakulang na rin sa tubig na. Tubig yan. O kaya talagang kulang po sa nutrisyon din ano. Kahit mainit talagang tiyagain natin ng kaunti. Kawawa naman. Oh. Ito oh. Oh. Grabe na po kasing init talaga. May part na okay, may part na brown na brown. Kapag tiningnan mo, hindi naman po patay.
Mahirap din pala mag-maintain ano. <laughs> Yung damo nga lang talagang ano. Tapos yung ihi pa ni Chuchay, yung ihi ng aso. Pero sabi nga ni Leo, okay na rin kaysa wala, brother. <laughs> Naandyan na yan eh. Hindi naman yan na mamamatay, sabi niya. So, ayun. Tiyaga-tiyaga lang. Siguro mag-aano uli ako. Mamaya baka sabuyan ko po ito ng fish amino uli, no? Meron tayo dyan, magtitimpla tayo. Fish amino acid. Malakas magpag-green ng dahon ng halaman yan eh. Ito oh, talagang brown. Pero nung tag-ulan, mas green siya. Ngayong nag-iinit na ng matindi, ayun, baka talaga sa init nga. Pero umuulan naman ng gabi-gabi, ano. Halos kagabi lang hindi umulan. Daming tawa-tawan tumubo, oh. Kailangan mabunot ito, ah. Tiyaga-tiyaga lang. Ayoko nang mag-spray ng ano, at isa din sa mga sinususpecha ko yun. Baka isa din yun sa nagpa-brown eh. Yung in-spray ko na 2,4-D. Wala naman akong mabili sa online na ano, ibang brand na yung mga nag-ano, si Ate Sol nag-send din siya. Wala naman po akong mahanap dito. Sa Amerika marami. <laughs> Ayan. Shout out muna tayo mga ka-farmer. Ayan, meron tayong ka-farmers, ka-farmer Lito. Grabe. Maraming salamat. Nakakataba ng puso talaga. Yung birthday cake niya may ano ng ka-farmer. <laughs> Thank you po. Thank you so much sa suporta po ninyo. Oh. Pakita ko po yung picture mamaya pag nag-shout out ano. Oh. Bubuksan ko sana yung ano, ano ko lang, paandarin. Basag naman, andun lang yung tubig. Rainbow. Papaya, hapon-hapon, dinidilig din po ito. Oh, dinidilig niya to every afternoon eh. Uy.
Oh, ha? Dito na lang. Ito, nagano din. Grabe na ang init ngayon. Tingnan nyo naman mga ka-farmer. Oh, El Nino na. Clear skies. Good luck sa mga kalapatids natin dyan na galing Laoag, ano? So ayan, siguro kanina pa nagdaanan yung mga ibon. Oh, galing Laoag. O baka doon na sa kabila ang daan. Kasi nung nakaraan, Ilocos, saan bang banda ng Ilocos? Dito po ang daan ng mga ibon, ano? Ngayon wala akong masyadong nakita. Baka doon na sa bandang Bulacan ang daan ng mga ibon. Ay. Okay. Ayan, shoutout na muna tayo mga ka-farmer. Ayan, kay ka-farmer Galo ng California. Ayan. Kaya hindi ako makapag-reply. Ayan. So, hindi pa po kayo nagme-message sa aming Facebook page, ka-farmer. Ayan. Happy 34th anniversary kay Denong and Eileen Resurrection ng Pook, Pila, Laguna. Kay Fe and Amor Dizon at Tess Martin ng Hayward, California. Ayan. To loving and only wife ni ka-farmer Perry Karag. Ayan, Karag. Marieta Karag, happy 59th birthday po sa November 2. Tamang-tama. At ito si ka-farmer Lito, ayan oh. <laughs> Yung kanyang birthday cake. Maraming salamat sa iyo. Belated happy birthday po. Malay nyo, kapasyal po kayo dito. So ayun. Rolly and Faye Cava watching from Washington State, USA. Kay Jesse James Lebron, ayan, maraming salamat sa iyo, brother. Tagal mo nang nanonood, ayan. Kay ka-farmer Lito Sarmiento from Angeles City and currently living in Seattle, Washington. Ganon din po kay Judith Magat ng Macabebe. Ayan, maraming salamat po sa feedback ng lechon. Alam niyo, ito po yung sinasabi ko na tuwa po sila. Ang haba po ng message niya. So ayan, thank you, thank you so much po. Nakakataba ng puso at the same time nakaka-encourage, di ba? So, nakaka-inspired. Ayun, ang word. Kina Vanji and Sam from Singapore, kay Aji and Tessie from Toronto, Canada, And the De Guzman family ng Tondo and Quezon City. Ayan. At kina Kafarmer Oscar and Daisy Lumanlan ng Vallejo, California. Happy 60th birthday din po kay Kafarmer Tony Lucena. At shout out din kay Edna Lucena. Salamat po. Ayan, sa pag-order ng lechon, syempre. Happy birthday to Mami Mylene Ramos. Ayan, love Sophie and family. Ayan, love you daw. So ayan, marami pong salamat. Sa mga gusto pong magpa-shout out, message niyo po sa Kafarmer. Sa comments kasi minsan hindi ko na po na-check talaga. So medyo busy tayo. Tapos doon na lang po sa Facebook page, lalo na yung mga nagpapabati ng personal, ayan, pwede po tayo dyan. Wala pong problema yan. So ayan, maraming marami pong salamat at magandang buhay. Ang init. <laughs>